Pusa, pusa, pusa. Ang mga pusa ay sikat sa internet, palaging meme-worthy, at super cute. Pero, naisip mo na ba kung saan sila nagmula? Nagsimula ang kwento 9,000 years ago sa tinatawag na Fertile Crescent. Ito ang lugar kung saan unang natutong mag-farming ang mga tao. Dahil sa pagsasaka, nagkaroon ng dami ng butil at iba pang pananim. At kasabay neto ang pagdami ng daga. At alam naman natin, saan may daga, may pusa. Pero hindi pa ito yung mga pusang kilala natin ngayon. Ito ay mga African wildcats o Felis lybica. Sila ay mga ninuno ng modern pusa. Dahil matalino sila, lumapit sila sa mga tao para sa madaling pagkain. At sa kapalit, tinulungan nila ang mga tao na alisin ang mga daga. Sa pagdaan ng panahon, naging close ang tao at pusa. Pagdating ng 1500 BCE, sobrang mahal ng mga Egyptians ang mga pusa. Ginawa pa nga silang banal at sagrado. At mula doon, kumalat na sila sa buong mundo. Dala ng mga traders, sailors, at explorers. Kaya sa tuwing tinatarayan ka ng pusa mo o bigla na lang nagpapakyut, isipin mo lang, hindi natin sila sinakop. Sila ang pumili tumira sa atin. Ako nga pala si Lucio at huwag kalimutan mag-follow kung gusto mo pa ng ganitong content.